Hanap mo ba ay mataas na kita para sa iyong taniman? Narito na ang bagong teknolohiyang makakapagpataas ng inyong ani ng 15 hanggang 30% increase. Ang Adaboost Biofertilizer na mabisa sa pagkuha ng nutrisyon sa lupa, maganda ang epekto sa pagsasaka. Kaya naman, sulit sa inyong bulsa. Ang Adaboost Biofertilizer ay nagtataglay ng buhay na microorganism na VAM o Vesicular Arbuscular Mycorrhizae na sumisipsip ng nutrisyon galing sa lupa. Kaya nagagawa nitong mapahaba ang ugat, mapayabong at mapaberde ang halaman, at mapadami ang bunga ng inyong tanim. Dahil dito, tumataas ang ani sa sakahan kumpara sa paggamit lamang ng mga inorganic or traditional na mga abono. Kapag mataas ang ani, syempre, mataas din ang kita. Mabisa ito para sa palay, mais, tubo at iba pang mga piling gulay. Marami ng mga farmers ang nakasubok nito na tiyak na tumaas ang kaban na nakuha sa kanilang anihan. Paano nga ba ito gamitin? Para naman sa namumungang gulay tulad ng talong, kamatis, ampalaya, sili, okra, pipino, kalabasa, patola, upo, at iba pang katulad na gulay, ihanda ang 125 grams na Adaboost para sa isang ektaryang gulayan. Ihalo ito ng mabuti sa 1.5 litrong tubig. Mula sa tubig na hinaluan ng Adaboost, kumuha ng 150 ml at ilagay sa knapsack sprayer. Pagkatapos ay punuin ito ng tubig upang makagawa ng isang karga ng Adaboost solution. I-spray o idilig sa puno ng halaman pagkatapos maglipat tanim. Gumamit ng hindi bababa sa 10 karga ng Adaboost spray solution para sa isang ektaryang gulayan. Siguraduhin mababasang mabuti ang puno ng halaman upang makarating ang produkto sa mga ugat nito. Para sa isang ektaryang tubuhan, ihalong mabuti ang 125 grams o isang botelya ng Adaboost sa 20 litrong tubig. I-spray o idilig sa cane line bago ito tabunan ng lupa. Para sa ratun, i-spray o idilig sa puno ng halaman pagkasibol. Siguraduhin mababasang mabuti ang puno ng halaman upang makarating ang produkto sa mga ugat nito. Para sa iba pang gabay kung paano gamitin ang Adaboost sa iba pang tanim tulad ng pinya, tabako, root crops tulad ng cassava, patatas, carrots, sibuyas at iba pa, maaring bumisita sa ADAMCO Facebook page para sa buong detalye. Maaring mabili ang Adaboost Biofertilizer sa mga ADAMCO branches at sa mga piling agricultural supply stores. O kaya naman ay tumawag sa ADAMCO Hotline 0917-723-2626. Ako si Kuya Adam na nagsasabing sa Adaboost Biofertilizer, asensado si farmer.